Kung tayo, I'm a Dundana Salaidita. You, my borrow Kaylan Mai to. hanggang sa pagtanda natin Nagtatalo lang sa'yo Ako pa kaya ibigin mo Kahit mabuti na ang buhok ko ng araw ang iyong buho ay uputi na rin Sabay tayo Paalala lako sa Ang aking pangako Na ang pag-ibig ko'y Kahit maputi katela ilong ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Mm -hmm. Ipapahalala ko sa iyo. I'm a